Ayan, i-share ko lang sa inyo itong nabili ko sa Shopee. Ito, maganda siya. May pagka-magnetic metal pa siya. Ayan, kaya maganda siya. Ganda yung design niya. Maganda siyang phone holder. Napaka very useful niya. Ito, ipakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda. Ayan o. Ito, ganito pagka sa likod. Ayan, nakakabit. Pwede siya na, ano, pwede siyang ganyan, oh. Pwedeng gamit mo lang siya, gamit mo lang yung cellphone, tapos nakaganito siya. Yan. Tapos, pwede mo siyang i-adjust, pag ganyan. Tapos, pwedeng nakaganyan. Yan. Yan. Kahit nasa table ka, magagamit mo para kang naka-laptop. Oh. Yan, ganyan. Yan. Tapos, <clears throat> kung gusto mo naman ng ganyan, oh, pwede rin. Oh, ganda siya. Very useful siya. Ayan. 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 Pwede rin naman ng ganyan kung gusto mo. Oh, nasa sayo na yun kung anong style ang gusto mo. Oh. Lahat pwede eh. Oh. Tayo siya. Ang maganda dyan, nakatayo. Tsaka ang nagustuhan ko sa kanya, kahit saan ka pumunta, hindi ko na siya tinatanggal sa cellphone ko, nakakabit na siyang ganyan. Ayan, oh, kahit saan ako pumunta, nakaganyan. Para kung maghalimbawa, magse-selfie-selfie, pwede mo rin gawin siyang tripod. O, ganyan, selfie-selfie ka, tripod, ganyan, ganyan. O, pwede ganyan, o. Tapos, ang maganda pa nito, pwede mo siyang isabit. Iikutin mo lang siyang ganun, oh. Naiikot yan, eh, oh. Ayan, ikot mo siyang ganyan. Tapos, ganyan. Isasabit mo siya sa dingding. Oh, ha? Isasabit mo siya sa dingding, ganyan, oh. Ayan, bawas na, oh, may sabit na sa dingding. Ayan, oh. Ayan, oh. Pwede mo siya isabit, oh. Kahit saan mo ilagay. Pwede nga, pwede mong paiksiin, ganyan. Pwedeng ganyan lang siya. Pwede rin. Kung medyo nakahiga ka, sabit mo nakaganyan. Nakaganyan. Ayan, oh. Ganda siya. Kaya, ayan, oh. Kaya nagustuhan ko siya. Kasi gawa nga nito. Pag nasa table ako, ayan, yun ang isang nagustuhan ko sa kanya, ayan, oh. Pag nasa table ako, ayan, oh, pag may ginagawa ko, steady lang siyang ganyan. Ang gamit ko po pala dito ay yung aking lumang cellphone. Kasi itong cellphone ko ginagamit kong pang camera. Ayan, para mai-demo ko. Ang ganda siya. Sa murang halaga, eh, sulit na sulit naman. Hindi ka naman magsisisi sa pag-order. Thank you po. Thank you po sa pag-watch.